Uy, alam nyo ba? May magandang oportunidad na naghihintay sa inyo, dito mismo sa Maynila, at pwede rin online. Sa aming kurso, matututo kayo ng mga importanteng kasanayan, may teorya at practical. Matututo kayo kung paano gamitin ang mga cash register, tumanggap ng bayad, at magproseso ng mga transaksyon. Matututo rin kayo kung paano malaman kung peke ang pera, magkuwenta ng sukli, at intindihin ang V A T at mga tax. At hindi lang yan, magkakaroon kayo ng karanasan sa paggamit ng mga makabagong touchscreen P O S system para handa kayo sa mga bagong teknolohiya sa retail. Pero may bonus pa, matututo rin kayo kung paano maayos na makipag-usap sa mga customer, lumutas ng mga problema, at bumuo ng magandang relasyon sa kanila para lagi silang babalik. Pwede kayong mag-aral dito mismo sa Maynila o online kahit nasa bahay lang kayo. Ngayon ang tamang panahon para maging cashier. Ang daming trabaho sa mga supermarket at retail stores, at hinahanap nila ang mga taong may kasanayan tulad ng matututunan ninyo sa aming kurso. Pagkatapos ng kurso, handa na kayong magtrabaho sa mga supermarket, retail stores, at marami pang iba. Huwag palampasin. Mag-enroll na sa aming cashier course ngayon at simulan ang inyong daan patungo sa magandang trabaho at kinabukasan.